Oh, yan nangyari, bod. Ang aksidente. Linya. Parking, ano tawag? Pila. Boy, kuya. Paakyat, paakyat, tapos overtake. Okay, so, oh, 7-Eleven nga din. No, ano? 7-Eleven? Dapat pang 7 na ba ngayon? Malapit na mag 9. Tapos, ano, bare months na yun eh, 9. Tapos,
Kasi hindi natin naman lahat ng picture pag iba na kumuha. Pag ano, malalaman mo yun eh. Pag mga pisa yung mga ano ni RB, mga
Ano yun eh, I have two sides. Hindi, nawawala lang. Dex, mag-pro S ka na lang.
Mahal nga, gago, 120.
Lagi maganda na nga yan, hindi na lang dinala.
Walang magagawa sa itsura. Wala na, may tinitindigan tayo. Hindi nga tumama eh.
Uy, ngayon ko magsalita, tumawa-tawa.
Ngayon mo labas yung kakupalan. James, ngayon niya ilabas yung kakupalan.
Mo dyan, hindi mababago.
I'm a man of focus and
Hindi yan magkakaroon ng double matcha.
Hindi magkakaroon ng double matcha.
Tayo na, daliri mo, nanginginig ko eh.
Oh.
Gusto mo mabalance?
Isa lang ako.
Gusto mo mabalance yan?
Borrow ko phone.
Ah, pakwan ng ilang.
Joke lang.
Pakwan, RB.
Ano yun? Ano yun?
Sayang, man.
One, dalawang tao. Tapos, kailangan ko ng mesa. Wait lang. Pakita natin yung sa likod ng
Paano tayo zoom? Paano tayo zoom?
Hindi Android.
Zoom.
Uy, mabagsak
Android.
Tapos nakatingin kayo sa isa't isa. Nakakinikilig.
Oh, baka picture na ako ni ate.
Bakit may chemistry?
Mamatay talaga.
Kami talaga. Baka kami talaga yun.
Oh, tapos RB at ano naman, JM.
Oo.
Hindi, Alam mo na yung story niya, naiinggit lang si Dem kasi paubos na yung kanya.
Pero magka-kiss.
Oo.
Naiinggit lang yan si Dem.
Oh, patikim naman na sa'yo.
Ano masasabi mo? Parang may binubulong kayong dalawa dyan ha. Ano yan? Sabihin niyo sa akin ng harapan. Ano yan? Ano yan?
Hindi, wala.
Ano?
Wala yun, wala yun.
Ah, ikaw, lalo ka ng simang ka? Ang ina, sumakay ka lang ng barko para pumunta ng Brazil. Ang ina mo.
Ganyan pa.
Exclusive po to sa Watt Speed page. Tandaan niyo.
Ano yun? Ay, sige, sige.
Ikaw.
Let's go.
Love scars!
Ah, tama, tama.
Saka na ako masugat. Kasi, bading sa TWC, tandaan mo.
Mababakla ka sa sarap.
Panari, bubunot na ako.
Ah, sige.
Sa ako, nagsabi na ako, Cristobal, ha? Hindi ako straight. <laughs> RB, hindi ako straight.
Sige, may maglaro lang kayo.
Uy!
Nakalabas na ako.
Exclusive to. Walang edit-edit to. Ikaw, sino gusto mo yung shoutout?
Tangin, upload mo yan ah.
Ito ko.
Uy, grabe! Ang certified. Sa top rank, talo na po kami.
Jim, sabihin mo nga yan, tatay mo. Ang galing kayo. Sige, tanggalin niya lang.
Tay, tigil mo na yan, tay.
Swerte naman ako, anak ko siya.
Yung coffee day?
Oo. Ha? Ha? Ayan po, kupal po yan, ha? Ilagay po yan.
Ako naman.
Huwag ka na magulo. Ako na magbibideo dito.
Ginawa ng kwento.
Ayan, nakikita niyo.
Aray ka.
Kunyari maglalaro talaga kayo. Maglaro na kayo. Kuha nga kayo.
Nagraralo ng...
Ang init naman na nito ng camera.
Sige, sige.
Ah, sige.
Hindi, huwag ka magulo. Ano sir, pakita mo?
Isa para kunwari ganap.
Wala rin natanggal na. Wait lang, lalabas na
Ito, ano bubunutin? Ito.
Uy, huwag ko nagkuha kasi ng upuan. Nagkang upuan.
Kailangan yung video ko, video. Ako magbibideo.
Siya naman kumuha kasi paro ikaw eh.
Oh, ikaw naman.
Kuha ka naman. Balik mo naman.
<laughs> Pabalik naman.
Ano ba?
Pag nakuha mo yun, wala kang hub. Balik mo.
Bilis ang usapan ah.
Habahag.
Pakilinaw.
Hag. Iba wala no.
Tinignan lang.
Oo, di ba kayo uwi mo eh.
Magreklamo ka pag nilagay ko na sa bag ko. Huwag mo nilalagay sa bag ko. Tawa na tawa yung girlfriend mo dun, no?
Yan, nandito po kami sa Arya Coffee at nandito si Cristobal.
What's up, kamusta mga kaibigan?
Yan.
Panibagong araw.
Lahat po na maririnig nyo dito.
Bago ka lang sa amin.
Ayan, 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 ayan. Lahat po na maririnig nyo dito sa vlog na to ay pawang totoo at walang kasinungalingan. Walang edit kayong maririnig.
Walang inurungan, walang...
Serbisyong Dexter lamang.
Wala kayong edit. Pag may edit, i-report nyo yung page. Putang. Naririnig nyo? Ayan po. Ito, si Maclean, ang may-ari ng page. At ako lang yung taga-video.
So what is up guys? Watt Speed here.
Sabay na ang video at voice over. Dito ka lang makakita niyan. <laughs> James! Paris na was.
Ha?
At ako'y mag-Paris na was.
Ha?
<laughs> Adukin! Ngayon, magpapakita na ang poging si Emil Sumangil.
Aray ko.
Ayan po, nakita niyo, sir. Interviewin kita about sa iyong unit.
Yes.
Ilan na nasakay mo sa unit mo?
Great. <laughs>
Sa meme mga guys kasi 10 na
Ayoko talaga yan.
Ito, Sir RB.
naisakay niya.
Ito, kailangan po si RB. Si Sir RB ang Vice President ng The Was Club. Sir, may tanong ako sa'yo. Ilan na nasakay sa unit mo?
Wala. Ako lang, tsaka si Kisha, wala umaangas dyan.
Wala? Okay. Yon, buti ka pa. Yung isa nag-mental block, hindi alam ang isasagot.
Bakit na mental block?
<laughs> Ikaw, sir, ito. Ito po.
Bakit na mental block?
Ito po, kung paramihan ng body count, number 1 to sa The Was Club.
Paramihan ng body
Body count.
Ina, matindi to, sir.
Huwag kayong maniniwala sinasabi ng cameraman na to.
Ikaw, ilan na? Ito, ilan na ang na-check-in mo sa unit mo?
Check-in ang po. <laughs> Ano yan, hotel? <laughs> Sa kayo papasok sa compartment?
Ganda ng vlog ni Kuya Dex ah.
Sir, halika dito, sir, ito.
Yes.
Sir, ba't di ka nakasagot kanina kung ilan na nasakay mo sa unit mo?
No comment po, no comment.
No comment? Natatakot ka ba?
Wala po ako dyan, boss.
Wala. Sir, raid to. <laughs>
Wala, nakataas ng ganyan, wala ako dyan, sir.
Wala daw siya naip.
Lahat na, yan.
Kasi baka may mga nakaipit dito eh.
Boss.
Wala, wala yan, sir.
Nakikita niyo po yung apat na yan, yung mga nag-uusap dito.
Doon, no?
Sir, basta ba mo vlog?
Sino yun?
Yan o. Yan pa.
Pang my day ko yan.
Tutok mo kay Den.
<laughs> Pang my day ko yan.
Tapos isumudod sa...
Hmm?
Tutok mo kay Den mga camera. Tapos isuot, tapos
Proud BF, ganun. <laughs>
Minsan lang
itutok mo doon sa ano,
Okay.
mamay day yan.
Hindi ka pwede i-zoom.
sa post.
Minsan lang mamay day yan.
Double tap mo. Tutok mo kay Den.
Ano pa next? Andiyan pala yung cellphone ko. Hinanap ko. Saan yung cellphone?
Ay, pwede pala ganun. Pwede pala yun. Ano?
Tonto siya mag-vlog, oh.
Magkamukha.
Vlog na yan. Last na, lahat na kayo.
Ginawa mo ba yun?
Cheers kayo, cheers.
Cheers!
Nakikita niyo to?
Sa taas ako.
Kape ko!
Papwesto ako sa taas.
Wala na kayong kape.
Diyan na kayo.
Hindi kumuha ng kape ko.
Nakita niyo po to?
Last one, everyone.
Tingin ka mukha niyo. Swerte mo.
Pulot ng pulot si Den eh.
Ano ba to? Bangga ka ng bangga, pag binangga ta.
Ginagawang piso. Ako ano?
Teka, papos ko lang to.
Wait lang.
Papos ko lang yung vlog ko.
Kuya!
Vlog ko na to.
Kuya!
Vlog takeover. Then para kang manika. Ay. <laughs> Para manika may hawak na ano. Sorry pala.
Akala ko ito eh, oh.
Everything.
Alam mo yung mga manika na huhukay, mga ganun, no? Yung mga 1980s.
Parang mananabak ko yun, oh.
<laughs> Ikaw, ano masasabi mo? Ba't parang kanina ka patahimik? Ano sabi mo?
Bubisit kasi ako sa'yo eh.
Pagkatapos kita mag-aangkas.
Ingat kuya.
Ah, paano naman? Thank you, thank you.
Ingat.
Bye-bye, Eve.
Makikichismis na lang ako. Oh, mamaya kung maisipan niyo magpunta sa amin, why not?
Ano, may birthday pa ba doon?
Wala.
<laughs> Ingat kuya, ingat Eve.
Ingat.
Hi guys! For the vlogs. Akit na ako. JM, JM.
Hi.
Hi.
Hi vlogs.
Videoan ko kayo.
Kita ba tayo dyan?
Hi vlog.
Ano, ikaw ba? Ikaw na maghawak? Gusto mo ba?
Ah.
Gusto mo ba?
Ah. <laughs>
Ano ba ito magpunta pala?